Hi guys!
Hello guys! Hi guys!
Hi guys! Anong gagawin natin?
Ice cream! Sugar! Ice cream yummy! Ice cream do.
Sabi niya, gawa daw kami ng ice cream, D I Y ice cream. Nakita niya lang to sa kakascroll niya. Sabi niya, try daw namin. Ang problema, wala kami mixer. Pero pwede naman daw walang mixer. So, itatry muna namin yung walang mixer kung di siya magiging successful. Itatry namin yung may mixer next video. Okay?
Okay.
<laughs> Anong kailangan natin?
Oya, condensed milk.
Ay, ang galing! Ano to?
Steamer.
Very good. Ang gagawin lang natin, guys, is paghahalo-halo lang natin yung mga...
Ingredients!
Ay, ang galing! Ilalagay muna natin yung creamer.
Woo! Dami! Hintayin natin yan.
<laughs>
Ito na, tikman ko yan eh. Di masarap.
Pero dapat na chill na daw to sa ref bago anuhin.
Oo, mamaya.
Ano, oo, mamaya ngayon dapat. Paano po maghahalo niya? Kaliwete ka pala. Ay, minadal, nilalandi mo lang. Ako na.
Ito na.
Ako na! Tapos next is, ala, wala tayong pambukas na ito. Kuha ka ng pambukas na ito. Ano pambukas na ito?
Um,
<laughs> Ano yun? Ako na. O, sige, wala kang gagalawin dyan, ha?
apat, ay, ito.
O, walang gagalawin.
Guys, ito yung material niya. Iyaw, tae.
Hoy!
Ele, ele pa. Gamit ang pambutas niya Ichiyo.
O, ano?
Yan na yung Justin.
<laughs> Ako na magbubukas kasi matalas to.
Ya. Ah.
Ayan na, matalas, oh. Sige, oh, maglalagay na po tayo ng...
Condensed milk.
Gano'ng kadami?
Madami yan.
Wow! Uy, tama na, tama na. Ano ba yan? Mmm, sarap. Ang gulo ng tutorial na to. Haluin mabuti ang condensed milk tsaka cleaner.
Dinner.
<laughs> Ako na, ako na, matatapon na. Yeah, excited ka na ba? And habang inahalo to, kailangan natin durugin yung...
Yay! Ano? Oyo.
O, durugin. Paano mo dudurugin yung Oreo? Hindi yan, yung isa. Ay, gagi. <laughs> Dinudurog niya sa dingding. Huwag na natin durugin at durugin sobra. Ganyan na lang para buo-buo.
Isa pa.
Ay, ang dami. O, lagyan mo na ng Oreo. Ay, oo, eh, isang buo yung nilagay mo. Gusto ko kasi buo-buo yung Oreo. Pero maganda rin naman yung durog na durog. Depende sa inyo kung ano gusto nyo. Pero ang O A ng sayo, sobrang buong-buo naman yung Oreo mo.
Tuloy muna natin.
Ang galing, para na siyang matanda. <laughs> Hingal na hingal. <laughs> Ba't kayo hinihingal? Okay na yan? Or gusto mo pa marami?
Madami na yan.
Ang kalat mo maggawa.
Pa hindi, pa ini.
O, tama na.
Tatay na to.
Okay.
Tikman to na.
Tikman mo nga. Ay, ano yun? <laughs> Ang tawag doon? Ano ibig sabihin nun?
Ang sarap.
one to ten, ilan? Gano'ng kasarap?
Um, Twenty.
Ay, shit. Umabot ka na sa twenty. Dati one to ten lang kaya mo, ah. Balak namin ilagay sana sa container, pero parang wag na lang, dyan na lang. Ay, ginawa mo namang noodle. Mm. Oo, oo, oo. Ako na mag-aano sa kamay mo. Magbabagbibigay. O, ayan, o. Kunin mo yung isa. Masarap, no? Ay, sa'yo, eh. Oy, bawal yan! Ano ba yan? <laughs> Tinapa pa.
Nam, nam, nam.
Okay, paano ka kumain ng Oreo? Ay. Okay, ito try natin yung ice cream kasi wala si Tali kasi nandun siya sa papa niya. Abe, tignan niyo. Ang sarap! Wala siyang ice cream talaga. Pero parang mas masarap siya sa ice cream.
Ha?
Tali, tingnan mo. Ice cream! Oo, titikman ko na. <laughs> Titikman ko na, wala ka.
Hindi na ito.
<laughs> Ano?
Hindi.
Prank lang daw.
Video na dalawa.
<laughs>